You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need.
Magandang buhay sa lahat, Liza Soberano, nag-update muli sa kanyang personal account. At ayon pa sa kanya, nasali niya dito ang ganap sa rehearsals. Ang last clip na pinost ng dalaga ay ganap sa kanyang rehearsals. Liza Soberano, caption. "Still not over, the Anime Awards, official. What an honor to be amongst legends in the anime film and entertainment spaces. Thank you, Crunchyroll, for the incredible opportunity." Ayan ang iba't ibang ganap kay Liza Soberano sa nasabing okasyon. Samantala, ito ang dahilan ba't napili at napabilang si Liza Soberano sa awarding ng Crunchyroll Anime Awards. Dahil sa pagganap nito ng Alexander Trese, first Filipino anime, na boses niya mismo ang ginamit. Sobrang talented talaga ang ating queen. Ayon din sa mga fans ng dalaga. "You did a good job, BB girl, you're now living your dream. I just realized you were with Bong Joon-ho, the director of Parasite. Hope I'm crying, you get this far, more ways to go, and you'll get there, to triumph, even more." Ang papuri at madamdaming komento ng mga nagmamahal na tagahanga ni Liza Soberano. Samantala, sa Lisa Frankenstein, ang malinaw, ang daming ganap ni Liza Soberano as Taffy sa moving ito. Mula umpisa hanggang dulo, ay may role siyang ginampanan bilang stepsister ni Lisa Frankenstein. Hindi po siya extra sa movie na Lisa Frankenstein. At ang malinaw, binayaran ng milyon si Liza Soberano sa nasabing movie. Congrats, and more blessings pa sa'yo, Liza Soberano. Salamat po sa lahat.